Yo, what's up, men? NirvanaMB na naman nga pala to, ang reviewer na walang tira, men. Kilala nyo na, walang iba kundi ako lang yun. At kung di ka pa nakasubscribe, men, baka naman pwede mong i-click yung subscribe button dyan sa Gedli para at least, men, updated ka sa mga ilalabas nating mga reaction video or review or kahit na anuming video na ilalabas natin. Men, kilala nyo na. Ang reviewer na walang tira, ako lang yon. At yun, men. Ito, men, napaka-special na review at semi-unboxing na rin, men. Ito, men, ang pinakahihintay ko, men, na dumating na dito. Ipinadala ng ating pamilya, ng pinsan ko, men. Nagpabili ako ng mga merch ng FlipTop para masuot natin dito sa mga live stream, sa mga videos. So ito, men, kung nakikita nyo dito sa gilid, FlipTop and Krown Manila ang i-review natin for this video, men. Walang iba. Bogs! Bogs, men! Napakaangas na cap, men. Ito, men, since day one, masasabi ko na sobrang fan ako ng FlipTop. Sinusuportahan ko sila ever since sa panonood ng doon mismo sa original video, men. Tapos, that time kasi college ako, men, nung nagsimula ang FlipTop. Tapos, hindi ako since na nagka-college ako, nag-aaral pa lang ako, hindi ako nakakapunta sa mga events. So, nag-enjoy naman ako, men, sa mga videos. At up until now, men, ganun pa rin. Since nga nandito na ako sa abroad, men, at hindi na ako makakapunta sa ibang mga events kasi sobrang bihira ako umuwi ng Pinas. So, the only way I support FlipTop is still, men, watching the original videos. Tapos, men, yun. Ito mga merch, men, nagpapabili tayo sa mga pinsan natin pumupunta dito, bumibisita. At ito, men, ito yung napili kong design from Krown Manila. Yung iba rin, meron pa akong mga gusto, men, kaya lang sold out na eh. Meron ding malulupit na magandang design, men, pero ito yung natripan ko. So, i-unbox na natin, men, no? Yun, no? Napakaangas, men. So, yun, no? Ito. Titingnan natin yung quality, men. Kung gaano kaangas sila.
Eto na, eto na. Yun. Kita nyo naman yan, men, oh. Sobrang angas ng embroidery ba tawag dun, men? Embroidery? Hmm? Beng. Tas medyo, ang pinili ko yung medyo ganon, medyo hindi siya flat. Para sakto lang, men. Tingnan nyo naman, men, pagkakagawa ng Krown Manila. Krown Manila. Tapos eto na, men. Krown pa sa likod. At saka FlipTop. Let's go! So meron pa siyang ano, men. Yung anong tawag dito, etiketa. So Krown Manila, Krown. Ito, men. Ito ang nagustuhan ko dito, men. Nakita ko dito sa plastic doon sa loob. Itong ilalim, men. Tingnan nyo kung gaano ka-quality yan, men, oh. Oh. Meron siyang parang black something dun sa likod. Hindi siya yung traditional na sombrero or cap na walang ganon. Napakaangas, men. Tapos tingnan mo naman yung quality talaga niya, men, oh. Oh. Krown Manila, FlipTop. Asan na yun? Ito, FlipTop. Tapos, yun, oh, men. Napakaangas nito, men. Tapos, meron pa nga pala siya may mga kasamang ano, mga stickers, men. Napakaangas, oh. Paborito kong kulay kasi, men, red, eh. So, yun. So, ano pa ang mga kasama dito? Ito pa, mga sticker, men. Mga sticker. Quality, oh. Only the finest. Ayan, only the finest authentic Krown gear since 2018. So, meron din tayong white na Krown. Hindi masyado siyang kita. Tapos, ito na yung ano natin, men. Parang sa New Era Cup, yung nilalagay sa sombrero. Usually, dito siya nilalagay. So, napakaangas din yan. Pwede rin sa ilalim kung saan mo matripan, men. Pero, look at that, men. Look at the masterpiece! Wait lang, ayusin ko lang tong sticker tapos focus tayo dito sa review natin, men, sa cap. Yon, men, ito, men. Wala pa akong nakita, men, sa YouTube na nagre-review ng mga cap ng mga Krown Manila, yung mga local ano natin. Men, ito, re-reviewin natin dito, men. Sobrang, para sa akin, men, yung quality wise, pwede mo siyang itapat sa New Era, men. Kasi ako, ang dami ko rin sombrero ng mga New Era. At masasabi ko, men, yung quality nito is top notch. Ito yung feeling ko nagpaano sa kanya. Itong black, parang tela na to, men.
Ah, men. Ganda, ganda, men. Suotin na natin, men. Pwede rin pabaliktad. Adjust lang natin. You know. Krown Manila. Napakaangas. Pero mas gusto ko kasi ako kasi yung mga trip kong cap, paganto lang lagi. You know! Bing! Let's go! Men. Sobrang crisp. Maggagawa tayo, men, ng mga reaction video. Makikita nila, oh. Supporting FlipTop. So ito, men, pinadala ng since na magbabakasyon dito sa Malaysia yung pinsan ko at pamilya ko. So yun, men, nagpabili tayo ng mga merch at isa ito, men, FlipTop number 1. So napakaangas, men, no? Oh, ping! Yo, what's up, man? Ang reviewer na walang tira at ang nagpatira sa channel natin, men, yung mga merch nating mga sinusuportahan. FlipTop pa rin number 1. Men, sobrang ganda ng quality yung stitching, men. Sobrang inline dun sa standards ng like, yun nga, New Era, men. Men, dito talaga ako na ano sa ilalim, men. Grabe. Itong design na to yung na ano ko, men, natripan ko kasi ano lang, simple lang kasi merong magaganda rin na design yung Krown Manila. Meron yung parang naka-baseball. Trip ko rin yun. However, since na nagre-review tayo ng mga reaction videos ng FlipTop, so gusto ko rin naman kasi FlipTop collaboration din, syempre. So, men, grabe, men. Ay, ito pala, men, di ko pa pala nabanggit, no. Ito, men, ang kauna-unahan kong legit FlipTop merch ng collaboration sa Krown Manila, men. First time ko to, men, bumili talaga kasi ngayon meron na tayong pambili, men. Hindi katulad ng 10 years ago, men, 15 years ago, wala tayong pambili. Kaya yung mga binibili natin ay pirata. Pero ngayon, men, kaya na natin bumili. Kaya eto, men, no? Ang gusto ko dito, men, yung ano niya. Ako kasi, men, malaki yung ulo ko. Literal. <laughs> Kaya yung ano niya, one size fits all siya, di ba? Pero ito, men, malalim yung dito niya. Kaya sobrang swak na swak sa akin, men, no? Yun, no? Napakaangas, men. FlipTop. Let's go! Men. Ah, quality, men. Sobrang quality. FlipTop number 1. Ano tayo? Gagawa tayo ng thumbnail.
Yun, men, at yun lang muna for this video, men. Suportahan nyo lahat ng mga merch, men, ng FlipTop, collaboration man yan or hindi, men. Suportahan nyo. At kung gusto nyo rin suportahan itong munting community natin, men, click nyo na yung subscribe button dyan sa gilid para at least, men, updated ka sa mga ilalabas natin mga reaction video. At ito, men, sobrang quality wise, men, 100%, men. Nabili ko nga pala to, men, sa ano, sa Shopee. So pinabili ko actually doon sa pinsan ko sa Shopee official ng Krown Manila. Tapos yun, men, 1.7 yata, men. Mura na siya compared, men, sa ano, sa New Era. New Era kasi nasa 2,000 plus. So ito nasa 1.7 lang. Minsan nagsisale. Nung time na nabili ko, parang hindi yata siya nakasale. So nakuha ko siya ng parang regular price, pero it's all good, men. Papasok yan dun sa FlipTop at saka sa Krown Manila. At support na rin natin, men. Yun lang muna for this video. Ingat palagi. Good vibes. Subscribes. FlipTop. Let's go. Brah!